So ngayon guys, ang isi-share ko na naman sa inyo ay dito na naman kami nagbubuting-ting kung ano-anong dapat ayusin dito.
So ayan na guys, natanggal na yung railings dito. Tinanggal na yung ganito, yan siya, yung ganyan. Kinaganon nila para maiba.
Dahil yung railings dito guys ay kinakalawang na yung ilalim niya.
Ayan guys, kumarit na.
So ayaw ko kasi siyang ay ipaparepaint pa.
Ay, kuya, bigyan mo ako ng karton, kuya. Kasi magkulang ng tiles.
So pinapatanggal ko na lang sa aking brother para wala na siya totaling i-maintain dito sa harapan.
Bibe, karton daw, bibe!
So ngayon, nagtatrabaho dito ang aking brother at ang aking pamangkin na siyang umaalalay sa kanya.
Karton daw, karton! Karton!
So ayan na guys, samahan nyo na lang kami for today.
Turaon na dong.
Hawak na, kuya.
Huwag na daw kuya, hawak ka na lang dito. Iwan mo na yan dyan.
Hawakan mo na lang.
Dito dali, hawak ka dyan.
Saglit lang. Ah. Papalita si Antonio Tugisaw ka na may mga bleed dito na. Hotdog.
Bebe.
Hotdog na to na eh. Kaya dili na ni kaabot to. Ano hawan?
Dito naman guys. Kuya, ilipat ha?
Yan, papel.
Magpalit kinagkuan. Pakita na lang palit day.
Yan ay katong mitabo. Ugat niya grinding stone.
Siya palitan daw? Adiha na kayo na lang. Ang layo naman yan kuya. Tama na yan dyan.
Dili na kadalot.
Ah, dili na.
So, ayan na guys, done na siya. So, bali sa harapan lang yung tinanggal namin na mga railing.
Guys, i-ano niyo siya para walang maiwan talaga.
So, ayan, sinasander niya yan guys para ma-flat talaga yung bakal dyan na naiiwan para hindi tayo magkasugat-sugat dyan na pag tayo'y dadaan.
Walang maiiwan na para walang masugat.
So, later, pagkatapos niyan guys, lalagyan din yun siya ng tiles. Tatakpan natin para hindi makikita yung butas dyan ng tinanggalan ng railing.
Kaya naman namin yung tinanggal guys kasi kinalawang na siya. So hayaan lang namin yung front na naka-open na wala siyang railing. So ganun siya guys. So para wala nang maintenance. So ayan. So samahan nyo na lang kami dito guys hanggang sa matapos. So, ayan na guys, buti na lang nandito yung aking brother na kung saan hindi ako mahihirapan guys dahil siya yung gumagawa dito kung ano-ano yung mga kailangang aayusin. So, thank you to you brother, the junior. So, ayan guys. So, samahan ulit hanggang sa matapos dito guys ang aming pagtatanggal ng railings. So, ayan na siya guys. Oh. So, hindi na siya nakakaano.
Ay na yang pagkatuan.
Tapos abot ko pero nagkape. Nagkape siya sa mainit na panahon guys. Oh.
Dali na human oy.
Nagkape.
Igor ko nagtimplag kape na human <laughs> dayon siya.
Ang dali raman gud.
Bray.
Enough.
Natanggal na siya, wala na diyang tinatawag na railings. Ayan. So, yung naiwan na lang is yung sa tagiliran. Ayan, yung sa mga gilid-gilid dyan. Ayan. Tapos, yung doon din sa kabila. Ayan. May table pa dito guys kasi ayan, yung dyan na lang ang naiiwan. Yan.
Pero sa tanggalan po na pwede ra po tanggalan na katurang ibilin ay.
So, open na siya. Ayan, open na siya.
Katurang ibilin ay.
So, mas malawak ang space tingnan kasi wala na siyang nakaharang.
Go go. Napa?
Unya na inuhuman nimo diha kay nagtabang pa ta sa tito.
Yaw.